Magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon ay December 1, 2021, 2024. At narito po ang ulat panahon sa susunod na 24 oras. Sa kasalukuyan ay meron tayong tatlong weather system na nakakaapekto at nakakadulot ng pag-ulan sa malaking bahagi ng ating bansa. Una na dito ay ang Northeast Monsoon o Amihan na nagdudulot pa rin ng malamig na panahon at mga ulap na kalangitan na nagdulot ng pag-ulan sa may malaking bahagi ng Northern at Central Luzon. Samantala, makikita rin po natin sa ating satellite animation itong mga kumpol ng kaulapan dito sa Bicol area kung saan ito ay dala ng shear line. Ang shear line natin, ito ay ang pagsasama ng malamig na hangin, ang malamig na hangin na mula sa silangan at ang mainit na hangin mula sa nasa dagat Pasipiko o yung tinatawag natin na easterlies. Kung saan ngayong araw, itong shear line natin ang magdudulot pa rin ng mga pag-ulan dito sa malaking bahagi ng Southern Luzon, dito sa Metro Manila at ilang bahagi pa ng Visayas. Samantala, makikita rin po natin dito sa ating satellite animation itong mga kaulapan naman sa ilang bahagi ng Mindanao, dulot naman ng Intertropical Convergence Zone o ITCZ, kung saan ngayong araw po itong ITCZ ay magdudulot ng mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkidlat at pagkulog dito sa may southern at western section ng Mindanao, maging sa bahagi din ng Palawan. So pag-iingat po para sa ating mga kababayan sa banta ng pagbaha at pagguho ng lupa. Samantala, wala po tayong minomonitor na low pressure area o bagyo na maaaring pumasok sa ating bansa. Ngunit po sa mga susunod na araw ay hindi natin inaalis ang mga possibility na mayroon tayong mabuong low pressure area dito sa may kanluran ng Palawan o dito rin sa may silangan ng Visayas. Bagamat nakikita natin na posibleng may mabuong LPA at ang shear line pa rin ang patuloy na magbabahagi ng malakas na ulan dito sa ilang bahagi ng Luzon sa mga susunod na araw. At dulot nga po ng shear line, meron tayong heavy to intense na mga pag-ulan na mararanasan sa Quezon, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Albay at Sorsogon.
At dulot po ng amihan, meron pa rin tayong nakataas na gale warning sa mga dagat baybayin ng Isabela, Northern Aurora, Northern at Eastern Coast ng Polillo Island, maging sa Northern at Eastern Coast ng Catanduanes, kung saan hindi pa rin po natin pinapayagang pumalaot yung mga kababayan nating mangingisda, pati na rin yung may maliit na sasakyang pandagat. Sumikat ang araw kaninang alas 6:05 ng umaga at lulubog sa ganap na 5:25 ng hapon. Hanggang dito na lamang po at ito ang inyong lingkod na nagsasabing, ang palay kapag maraming butil, yumuyuko. Sana ganyan din ang tao. Kapag umaangat sa buhay, matuto tayong yumuko at huwag mapagmataas. Bye-bye! Thanks for watching!